Ang panalangin natin ngayon ay base sa Colossians two verse six at seven, kaya't kung paanong inyong tinanggap si Kristo Jesus na Panginoon, ay gayon din kayo magsilakad sa Kanya, na mag-ugat at matibay na natatayo sa Kanya at matatag sa pananampalataya, gaya ng pagkakapagturo sa inyo na sumasagana sa pagpapasalamat. Panginoon naming Diyos, salamat po sa bagong araw na ito. Sa bawat paghinga, ipinapaalala mo sa amin na ikaw ay tapat, kahapon, ngayon at magpakailanman. O Diyos, tulungan mo kaming patatagin ang aming mga ugat sa pananampalataya. Gawin mong matibay ang pundasyon ng aming puso upang hindi kami matinag ng alon ng duda o takot. Turuan mo kaming magtiwala kahit hindi namin nauunawaan ang lahat. Palalimin mo ang aming pagkaunawa sa iyong salita. Sa bawat pagbukas ng aming Biblia, naway makita namin ang liwanag ng iyong katotohanan. Palakasin mo ang aming loob kapag kami nanghihina. Paalalahanan mo kami na hindi kami nag-iisa sa laban. Punuin mo po ang aming puso ng pasasalamat sa maliliit na biyaya, sa mga himala ng araw-araw, at sa katotohanan na kami ligtas sa iyong pag-ibig. Panginoon, palaguin mo ang aming pananampalataya, gawin mong matatag ang aming pananalig, na hindi lamang nakabase sa damdamin kundi sa katapatan mo. Sa lahat ng aming desisyon, relasyon at pangarap, ikaw nawa ang maging sentro. Ang aming mga salita at kilos ay maging patotoo ng aming paniniwala. Maraming salamat, Ama, patuloy mo kaming hubugin at gamitin para sa iyong kaluwalhatian. Sa ngalan ni Jesus, Amen.